Sa inyo guys.
Ulit, ulit, ulit. Hindi ko pala na-record.
Record yung mukha ko.
<laughs> Ay, ano ba?
Baka maano tayo eh.
Baba mo yung ano, ikagamba. Nakikita yung mukha mo.
So yun nga pala yung mga gagamba rito guys. Yung gagamba sa may pintuan namin. That is spider. Tapos ito yung isa niyang kalaban. Ayan. Pakita ko sa inyo guys.
Oh, laki.
Ayan. Kung ay, kung makikita nyo, ang laki niya guys. Ayan na. Pareho silang tulog. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Diba?
Ayan na.
Is that a spider?
Yes, love.
Yeah, it's that spider. Ayan na.
Magkalaki pa kasi laki ah, asawa.
Hindi sila magsinlaki. Mas malaki yung isa. Ayan na. Naglalaban na sila.
Kasawakan. Teka, babe.
Ayan na. Puputulin niya yan. Puputulin niya. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na.
Nanonood si Justin.
Oh, ayan na. Siguro after fifteen years, tsaka ulit tayo naka, nakalaro ng ganito.
Ina, spider.
Ayan na siya. Ayan, spider. Oh. Tuwan-tuwa ang baby. Oh. Ayan na spider. Oh. Oh, umipot pa! <laughs> Umipot! Umipot yung spider, guys. Ayan na. Saan ba kayo? Sa itim o sa ano?
<laughs> Justin, ano ikaw? Hindi mabuti.
Oh, lapit. Lapit. Ayan na. Ayan na.
Yan na, yan na.
Ayan na. Ayan na, guys. Ayan na. Ayan na. Malapit na silang mag-anuhan. Pero mukhang hindi lalaban yung isa dahil sobrang busog. Pareho silang busog, guys.
Ano kinakain niyan?
Langaw. Lamok. Nakakatulong sa atin yun eh. Hindi sila nag-aaway, my love. Mm. Ayan, guys.
<laughs> Justin. Justin. Is that a spider?
Mm, yeah. So, yun guys. Show up lang tayo. Pinaka...
Ibaba mo eh. Sabi mo, ayaw mo makita yung mukha mo. <laughs>
Uh, is that spider? Wag, pipisain mo lang yan eh. Pipisain mo lang yan. Friend, friend natin tong dalawang tao. Friend natin yan sila.
Ayun na.
Ayan na. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Naka-close up ba? Yung spider.
Hindi. Eh, ganun, ganun mo kasi.
Ayan na, isa oh.
Uh-huh.
Ay, dito, babe.
Is that spider? Hmm. Ayan na, sasauli ko na.
Teka lang, di pa naglalaban eh.
Hindi yan sila maglalaban. Parehas kasing busog. Maglalaban lang yan sila pagka yung gutom na gutom. Eh, parehas silang busog.
Eh, di lagay mo pare sa posporo.
Yung mo. So, ayan guys, ibabalik ko na sila dun sa ano. Kasi since na nakakatulong sila sa ating ecosystem, sila yung nangangain ng langaw dito sa amin.
Sige, ibaba mo. Ayaw mo mapakita mo ka ba? Ayaw mo ibaba. <laughs>
Nangangain ng lamok. So, isasauli rin natin sila dun sa kanila.
Pawak nga. <laughs>
Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ang tapang ng isa. Ang tapang ng isa guys. Ay, tapang, tapang, tapang.
Oo nga.
Ayun na. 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 Nilaglag. So, ayan guys. Nakita nyo na yung show up. So, ibabalik na natin sila sa kanila. Ito, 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 ito. Ilagay mo. Ibabalik. Hmm. Babalik ko siya sa kanyang habitat. Justin. Oh.
Spider.
Oh, spider.
Dali, paglabanan mo pa. Ang tapang ng isa eh.
Ayoko. Okay na. Sumama ko dito.
Listen, come.
So, ayan guys, nag-exhibition lang tayo. Bali, sasaulin natin siya dito sa kanyang bahay. Ayan, tinawa. Ayan. Bali, dito na siya tumaba kasi napakarami talaga insekto. Napakarami. Ay! Ito pa. So, ayan na siya, oh. Babalik na natin. Kailangan natin siya ibalik dito sa kanyang original na tahanan. So, ayan guys, sinauli ko na siya. Ayan. Ayan na aming mga alaga. Guys, uh, papakawalan na natin siya. Uy, tulog. Gumising ka. Gumising ka. Ayan. Babalik na siya natin dito. Kasi dito guys, ayun yung langaw. Wala pa. Nakawala na. Wala na yung langaw guys. Ayan. Nilalamig din naman siya kasi negative ano na ngayon eh, negative six ang temperature. Pero ganyan ang araw.